Kinumpirma ng Police Regional Office o P R O eleven na may walong miyembro sa kapulisan sa Davao Region ang sangkot sa iligal na droga kaugnay sa nagpapatuloy na internal cleansing programs operational procedures ng P R O. Ayon kay Police Major Catherine De La Rey, spokesperson ng P R O eleven, sa walong mga police non-commissioned officers na sangkot sa iligal na droga, pito ang nagpositibo sa random drug testing kung saan isa ang nahuli sa drug buy-bust operation sa Davao de Oro. Dagdag sa report, lumabas sa drug test na positibo sa iligal na droga ang pulis na di na pinangalanan. Nagpapatuloy naman sa ngayon ang investigasyon sa mga pulis na nasangkot sa droga. Sinabi rin ng spokesperson ng P R O eleven na dismissal sa kanilang serbisyo ang pinakabigat na parusa na posibleng kanilang haharapin. Dahil dito, naniniwala si De La Rey na ang nasabing aksyon ay nagpapakita lamang na no one is above the law. Kahit sino o anong estado sa buhay ay kung makakalabag sa batas, siguradong mananagot. Kasama mo sa D X D C R M N Davao, Radyoman Renz Barbarona, Tatak R M N!